Sige, bilisan mo. Bilisan mo. Ayun pa yung mga duck mo. Gabi na ah. Kinalat mo pa kasi lahat. Ah? Bilisan mo at papasok na tayo sa kwarto. Madami pa yan. Bilisan mo. Hindi mo naman nilaro. Kinalat mo lang. Hindi ka papasok sa kwarto hanggat hindi mo yan lahat naayos. Walang magagatas. Next time, alam mo na, ah. Oh, hindi na magkakalat paggabi. Okay. Tara na, magatas na.
Bye,
Bye, duck. Oh, clap your hand na. Very good ka. Clap your hand.